Hi guys, good morning. Today is Sunday. Papakita ko sa inyo, nanalo ako kahapon sa bingo. Ayan. <laughs> Unboxing natin, guys. Napanalunan ko sa bingo. Ito siya. Ang cute, di ba? Nanalo ko sa bingo kahapon. Sobrang saya ko. Ayan o. Bali, ano siya. May lalagyan na ako ng pagkain ko. Ang ganda. Pakita ko sa inyo. Ganyan siya. Swerte ako kahapon na nakuha ko to. Ayan, yung lalagyan ng kain. Sobrang saya ko. Ayan. Napanalunan ko yan sa bingo. <laughs> Anyway guys, bye and God bless. Happy Mother's Day sa lahat po.